Hello po sa lahat. Ayan, yung time na yan. Yung oras na yun, yung time ng uwi ko. Galing Kuwait. So, ayan, binibidyohan ko sila kung anong binagagawa nila dyan. Kasi nga, nung pag-uwi ko, sabay ng birthday ng papa ko. So, ayan, binibidyohan ko sila kung anong pinagagawa nila dyan sa labas. Yung mga tao dyan sa labas, yung mga, yung iba kapitbahay, yung iba halos mga pamilya ko dyan nandyan, sa side ng papa ko, side ng mama ko. So, ayan, halo-halo na nga kami dyan. Yan, kapatid ng mama ko panganay. Ayan sila lahat, kapatid ng papa ko, yung taga Marawi. Yung iba taga Putungan, Dapitan City. Yung iba taga Calamba. So, ayan yung father ko, parang, parang monkey. Andyan nakaupo. Yung kapatid ng papa ko, yung Muslim dyan. Ayun, mga anak ng kapatid ng mama ko. Ayan, ayun, inaanak ko yun, yung bata, yung mother ko yan. So, kapatid ng mama ko din yan. Marami sila. So, ayan, mga pamangkin ko na yan. Mga pamangkin sa tuhod, mga iba. Ayan, mga pinsan, anak ng kapatid ko. Yun, halo-halo na yan sila dyan. Ayan, pagdating sa kusina, ayan yung pinakalalaki namin sa lahat. <laughs> Nag-react pa. <laughs> So, ayan, kumakain sila. So, magulo pa ang mundo namin dyan. Magulo ang mundo ng bahay dyan. Ayun, ayun, lalabas ako. Papunta ko sa labas. Ito yung bahay na ginagawa kapatid, bahay ng kapatid ng lalaki, yung bunso. So, ayan, nandito na nga sa labas ulit. Bumalik ako sa ano, nagkantahan sila sa labas. Nagkantahan, nag, nag, nagsayawan sila sa labas. Hindi ko alam na nag-arkila pala sila ng ano dyan, videoke. Sinabi ko lang naman na mag, may videoke dyan. So, hindi ko alam, nag-arkila talaga sila kasi mayroon na naman kaming, pwede naman mag-videoke sa loob ng bahay kasi mayroon naman akong sound system, maliit lang. So, ayan, ayun, bahay ng kapatid ko. Kapatid ko yan doon sa taas. Ayan, magkalapit lang talaga kami ng bunso namin kapatid. So, ayan. Nag, ano, ayan, yung sumayaw, yung bunso namin kapatid yan. Nako, ewan ko sa kanya. Ayan, sumasayaw-sayaw pa. Ay, pakita sa kamera. Sinabihan ko nga na yung asawa niya na ayan, ang kapat-, asawa mong ano, palahubog. <laughs> So, ayan, dalawang kapatid ko nandyan sa taas. Ayan, binibidyohan ko sila. Nandyan sa taas kasi doon sa amin sa loob. Doon silang tama sa taas kasi mainit sa loob. Ayan, ang dami mga kapitbahay. Ayan, kapitbahay yung naluluto dyan sa labas. Ayan, halo-halo sila mga pamangkin, mga apo-apo.